Magandang araw sa inyong lahat. Ang video nito ay tungkol sa balagtasan o sa mga elemento ng balagtasan. Bigyan muna natin ng kahulugan ang balagtasan. Ang balagtasan ay isang debate o labanan ng katwiran sa paraang patula. Ito ay isang tulang patnigan o pagtatalo sa paraang patula. Ang balagtasan, tulad ng ibang akdang pampanitikan, ay nagtataglay din ng mahalagang elemento. At ito ay ang sumusunod. Una ay ang tauhan. Ang tauhan ng balagtasan ay may tatlo: ang lakandiwa, ang mambabalagtas at ang manonood. Ang lakandiwa ay ang makatang magpapasimula o ang babati, formal na magbubukas, mangangasiwa, magpapakilala ng paksa at ng mga mambabalagtas. Siya rin ang namamagitan sa dalawang panig, magbibigay hatol at magpipinid ng balagtasan o siyang magtatapos ng isang balagtasan. Ang mga mambibigkas naman o ang mga mambabalagtas ay ang mga makatang nagtatalo sa balagtasan, kung saan ang isa ay sang-ayon at ang isa naman ay di sang-ayon o salungat. Mainam at dapat lang na marunong at sanay silang tumindig sa harap ng madla, may magandang kaasalan sa pakikipagtalo, hindi pikon. May pagsasaalang-alang at pitagan sa kanyang katalo, sa kalakandiwa at sa mga nakikinig. Ang mga manonood naman ang mga tagapakinig na minsan sila ring nagbibigay ng hatol sa mga narinig na paglalahad ng mga katwiran ng magkabilang panig. Ang ikalawang elemento ng balagtasan ay ang pinagkaugalian. Gaya din ng ibang tula, taglay rin ng balagtasan ang mga katangian ng tulang Pilipino. Ito ay may tugma, sukat at indayog. Ang tugma ay yung tawag sa pare-parehong tunog sa may huling pantig ng huling salita sa bawat taludtod. Ang sukat naman ay ang tawag sa bilang ng pantig sa bawat taludtod. At ang indayog naman ay ang sining ng pagbigkas na siyang nagbibigay kariktan sa balagtasan na siyang umaakit sa mga tagapakinig. Hindi magiging maganda ang balagtasan kung hindi ito bibigkasin ng may indayog. Ito ang ikinaiiba nito sa karaniwang pagtatalo o debate. Sapagkat ito ay isang tulang patnigan, ito ay pagtatalo sa paraang patula. At ang ikatlong elemento naman ay ang paksang pagtatalunan. Ito ay ang bagay na pinag-uusapan o tatalakayin upang ganap na maipaliwanag at maunawaan ang konteksto nito. Walang magaganap na balagtasan kung walang paksang pagtatalunan. Ang ilan sa mga halimbawa ng paksa ay maaaring may kaugnayan sa politika, kultura, mga may kaugnayan sa ekonomiya, sa pag-ibig, sa kalikasan, sa lipunan, sa edukasyon o sa mga karaniwang bagay. At ang panghuling elemento naman ay ang mensahe o ang mahalagang kaisipan. Ito ay tawag sa idea at damdaming nais iparating ng kabuuan ng anumang sasabihin, teksto o akda tulad ng balagtasan. Isa pa sa mahalagang elemento ito ng balagtasan sapagkat ang balagtasan ang maghahatid ng malinaw na mensahe sa mga nakikinig tungkol sa isang paksa.
Ibig sabihin, ang balagtasan ay hindi lamang isang uri ng libangan, kundi ito ay mainam ring paraan upang maipabatid sa madla ang mga napapanahong isyong dapat pag-isipan ng mga mamamayan at upang malinaw na maihatid ang mensaheng nais iwan sa mga nakikinig o manonood. May mahalagang tungkuling ginagampanan yung galaw, yung kumpas at ekspresyon ng mukha sa pagpaparating ng damdaming nais ipadama ng mambibigkas sa kanyang mga tagapakinig. Muli, ang mga elemento ng balagtasan ay ang tauhan, pinagkaugalian, paksa at ang mensahe. Ayun lamang tungkol sa mga elemento ng balagtasan.